Idea ng forward, backward. Pagdating doon sa forward, lalakasan nyo. One more. One, two,
Okay na, okay.
Parang gusto mong makatay.
three, one, two. Ay, sunog ng konti. <laughs> Okay lang yan. Pwede silang mamili ng sauce.
Nabigyan tayo ng pagkakataon na makapagturo sa mga estudyante ng SPED Transition Program ng C I M S Santo Cristo Malolos ng Basic Cooking Technique. Ang programa po na ito ay paghahanda sa mga estudyante na naglalayon na turuan sila maging independent at maaari silang magkaroon ng simple at magaan na trabaho o hanap buhay.
Okonomiyaki. Yung okoy, Pinoy na Pinoy, very common na merienda, very common na Filipino dish natin. Pero gagawa natin siya ng twist. Gagawin natin siyang may Japanese twist, which is okonomiyaki. Kaya ginawa natin okonomiyaki. So yung okonomiyaki, um, vegetable pancake siya. Mostly cabbage yung ginagawa na. Ninipis na, na, na slice ng cabbage. And then, gagawin siyang parang pancake, which is meron tayong butter o yung pinaka parang pancake butter natin, pancake mixture. Tapos, para magkaroon siya ng twist, instead na cabbage lang siya, lalagyan natin siya ng ukoy, which is carrots and kalabasa. So, thinly sliced para mas madali siyang maluto. Actually, cabbage, kinakain ng hilaw. Kinakain ng hilaw yung carrots. Yung kal- kalabasa, lulutuin lang natin ng konti. Pero grated siya para mas mabilis. Ang, yun yung idea nung, nung menu po na to, hindi nila masyado mapapansin. Good example ng pagkain na pwede nyo ibigay sa mga anak po natin na kailangan ng healthy diet. Yan. So, yes, yung mga picky eater.
Yung mga picky eaters po.
Tapos, lulutuin nyo. Tapos, ipi-plating ninyo. Di ba? Meron kayong cafe dyan. Gusto kong ipakita po kasi sa inyo kung paano talaga nagtatrabaho ang isang kusinero, ang isang chef, sa isang restaurant. Ang idea ng forward, backward. Pagdating doon sa forward, lalakasan nyo lang para siya yung magtutos. Ah. Ah, ganun lang po yung Pwede silang mamili ng sauce.
At sa akin pong pagtuturo, nakita ko na kailangan lang po silang turuan at alalayan ng ilang beses upang magawa po nila ang mga task na nakalaan sa kanila. Napakaganda pong pagkakataon po nito para sa akin bilang isang content creator kasi alam ko pong nagagawa ko ang ganitong mga bagay dahil sa pagbablog ko. Nabibigyan po kami ng pagkakataon na makatulong din sa maraming tao sa iba't ibang paraan katulad nito. At kung madalas na nakikita nyo kami na kumakain sa iba't ibang kainan at negosyo, meron din pong ganitong pagkakataon na kami naman po yung nagbibigay ng oras at panahon para maibalik yung magaganda at mabubuting bagay na naibibigay sa amin ng pagbablog. Sa mga naging estudyante at magulang po na nakasama namin sa araw na ito, maraming salamat po dahil kung masaya po kayo sa naging activity natin, Masayang masaya din po kami dahil nakita at naramdaman po namin ang kasiyahan at kagalakan ninyo sa ginawa natin. Wala pong katumbas ang ngiti nyo at ang mga estudyante natin. Isa rin po ito sa mga dahilan kung bakit po ako nagsimulang mag-vlog dahil nais ko pong maibahagi yung mga kaalaman at kakayahan na pinahiram sa atin ng Diyos na alam ko pong hindi lang pansariling kapakanan. Gusto ko pong ma-share ang mga ito para mas marami po ang makinabang sa kaloob sa atin. Sana marami pang pagkakataon ng katulad nito ang maibigay sa atin dahil totoong kasiyahan ko po ang magturo at makatulong sa iba. Yun lang po, maraming salamat.